Alam nyo ba na sa kailaliman ng karagatan ng Mindoro, may mga lumubog na barko na hanggang ngayon pinaniniwalaang hindi pa rin matahimik ang mga kaluluwa ng mga sakay nito? Ayon sa mga diver, kapag sinisid mo ang mga haunted shipwreck na ito, may mga pagkakataong maririnig mo raw ang tunog ng kampana ng barko, kahit na walang hangin o malakas na alon sa ilalim. Mayroon pa ngang mga kwento na habang nasa ilalim sila, may mga aninong tila naglalakad sa mga sirang deck, suot pa ang mga lumang uniporme ng mga sundalo mula noong World War Two. Ang isa sa pinakasikat na kwento ay tungkol sa isang Japanese transport ship na lumubog noong nineteen forty-four. Sinasabi na tuwing gabi ng bagyo, may misteryosong ilaw na lumalabas mula sa kinaroroonan nito na parang signal ng mga nawawalang marinong humihingi ng tulong. Paraiso man sa mga diver ang Mindoro, para sa ilan, ito rin ay tahanan ng mga kaluluwang hindi na muling nakaahon.